Nagsimula ang pelikula sa isang binata na si Jason Brady na tumutugtog ng gitara sa kanyang silid. Si Jason ay isang musician at isang blogger. Pagkatapos ng summer breaks, bumalik si Jason at ang kanyang kapatid na si Zoe sa kanilang Catholic boarding school kung saan sila ay tinanggap ng headmistress na si Sister Rebecca. Samantala, pinapanood ng bagong madre na si Sister Sofia si Jason at ang kanyang pamilya mula sa bintana ng opisina ng principal. Bumalik si Sister Rebecca upang batiin si Sister Sofia at ipinaalala sa kanya ang kahalagahan ng pagsunod sa mga mahigpit na alituntunin ng paaralan. Inabutan agad ni Sister Rebecca si Sister Sofia ng panyo na nagtuturo sa kanya na tanggalin ang makeup. Pagkatapos ng maikling palitan, nagsimulang ipakita ng headmistress si Sofia sa paligid ng paaralan. Sa panahon ng paglilibot, nakilala ni Sofia si Jason at nadiskubre na siya ang kanyang magiging bagong homeroom student. Ipinakita ni Rebecca si Sofia sa kanyang mga silid. Nag-iisa sa kanyang silid si Sofia ay nanunood ng music video ni Jason sa kanyang laptop. Siya ay naging labis na infatuated kaya hinalikan niya ang screen na nagpapakita na kilala na niya si Jason at may lihim na motibo sa pagpunta sa paaralan. Nang gabing iyon ay hindi nakatiis, pumasok si Sofia sa dormitoryo upang palihim na makinig sa pagtugtog ni Jason ng kanyang gitara. Kinabukasan, isang sikat na estudyante na nagngangalang Sarah ang nang-akit kay Jason sa klase. Hindi nagtagal ay pumasok si Sister Sofia at napansin ang kanilang pakikipag-ugnayan na nagiging halatang nagseselos. Mahigpit na sinaway ni Sofia si Sarah dito sa tono na tila nakakabagabag. Ipinaalala ni Sarah kay Sister Sofia na hindi siya nagdasal sa umaga. Mamaya sa bakuran ng paaralan ipinagpatuloy nina Sarah at Jason ang kanilang pag-uusap. Nagreklamo si Sarah kay Jason tungkol sa kakaibang pag-uugali ni Sister Sofia. Habang naghalikan sina Sarah at Jason biglang lumitaw si Sister Sofia at galit na galit. Inutusan niya si Jason pabalik sa klase at binalaan siya na layuan si Sarah. Kalaunan ay ipinatawag ni Sister Sofia si Jason sa kanyang silid pagkatapos ng klase at binanggit ang mga patakaran ng paaralan na nagbabawal sa mga lalaki na bumisita sa mga dormitoryo ng mga babae lalo na sa mga silid ng mga madre. Sa kabila ng panuntunan ay nagpasya si Jason na pumunta. Nang dumating siya ay napansin niyang bahagyang nakabukas ang pinto.
Pagsilip sa loob ay laking gulat niya nang makita niya si Sister Sofia na nakasuot ng matingkad na pulang damit panloob na tinanggal ang uniporme. Nagkunwari siyang walang napapansin ngunit napagtanto ni Jason na sinadya ito at lumabas ng silid. Nang gabing iyon ay gising si Jason, hindi napigilan ang pag-iisip tungkol kay Sister Sofia na pinapantasya pa niya ang paghalik sa kanya. Samantala si Sofia ay palihim na pumasok sa dormitoryo ng mga babae habang ang lahat ay tulog. Naglagay siya ng isang pakete ng sigarilyo sa textbooks ni Sarah na nag-iisip ng plano para e-frame up si Sarah at paalisin siya. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay nahuli ni Sister Rebecca si Sofia sa akto ngunit sinasabi ni Sofia na tinitingnan lamang niya ang seguridad ng dormitoryo. Kahit naghihinala si Rebecca ay hinayaan ito at umalis. Kinabukasan, inutusan ni Sister Sofia ang mga mag-aaral na buksan ang kanilang mga textbooks. Nakita ni Sarah ang nakatagong pakete ng sigarilyo na agad na nakakuha ng atensyon mula kay Sister Sofia at sa buong klase. Si Sarah ay ipinadala sa opisina ng principal na lumuluha at iginiit niya na ang sigarilyo ay hindi sa kanya ngunit ang paaralan ay nagpapatupad ng mahigpit na mga patakaran. Pansamantalang tinanggal si Sarah sa paaralan, ang buong paaralan ay sumasailalim sa isang masinsinang pagsusuri at may nakita silang isang bote ng alak na natagpuan sa silid ng dorm ni Jason. Habang pinaparusahan si Jason, si Sister Sofia ay nakipag-usap sa iba pang mga tauhan at kinukumbinsi silang magpakita ng mahinahon bilang resulta, si Jason ay naatasan na maglinis ng paaralan tuwing Sabado at Linggo. Ang tunay na atensyon ni Sofia ay upang matiyak na mananatili si Jason sa paaralan sa katapusan ng linggo. Ibinunyag ng ang tumataas na pagkahumaling kay Jason na mas malalim ang kanyang iniisip sa buhay ni Jason at natuklasan ang isa pang madre na nagngangalang Sofia na nagtatrabaho sa paaralan ni Jason. Nakilala ni Sofia ang tunay na madre at pinaalis siya sa pwesto. Nagkunwari bilang madre si Sofia, nagsimula siyang magpakita sa paaralan sa mga tungkulin ni Jason sa paglilinis sa katapusan ng linggo. Parehong naruroon sina Jason at kapatid na si Zoe sa ilalim ng pagkukunwari ng pagtatrabaho ng magkasama. Sinusubukang akitin ni Sofia si Jason, noong gabing iyon habang natutulog si Jason. Palihim na pumasok si Sofia sa kanyang silid at palihim na nagsimulang mag-record sa kanyang cellphone. Nagising si Jason at nagsimulang hanapin si Sister Sofia sa kanyang silid. Nilapitan siya at sinubukang manipulahin siya sa naaangkop na pag-uugali. Sa simula ay lumalaban si Jason sa pag-alam na mali ito ngunit ang mga pagsulong ni Sofia ay patuloy.
Nalulula sa kanyang mga alindog na ibinigay ni Jason at sila ay nagbahagi ng isang matalik na pagtatagpo. Kinaumagahan ay nakaramdam si Jason ng matinding pagkakasala at kahihiyan sa nangyari. Nang makita ni Sofia na walang tao ang silid ni Jason, pinasok niya ito at sinimulang amuyin ang mga damit. Biglang pumasok si Zoe at nahuli siya sa akto. Pinagalitan ni Sofia si Zoe ngunit kalaunan ay sinabi ni Zoe kay Jason ang kanyang nakita. Sa sobrang galit ay gumanti si Sofia sa pamamagitan ng pagbibigay kay Zoe ng mababang marka sa kanyang pagsusulit. Pagkatapos ng klase, nagpasya si Jason na humingi ng patnubay at aminin ang kanyang mga pagkakamali ngunit laking gulat niya dahil si Sofia pala ang nasa loob at hindi ang pari na nakarinig ng kanyang pagtatapat. Sa kanilang pag-uusap sa confessional booth, lumampas si Sofia sa mga hangganan na lalong nagpagulo sa emosyon ni Jason. Sa katapusan ng linggo na iyon, dumalo si Jason sa isang party kung saan tinangka ni Sarah na halikan siya, gayunpaman ang isip ni Jason ay natupok ng mga pag-iisip kaya hindi siya makapagpatuloy dahil kay Sofia, kaya umalis siya sa party na may dalang isang bote ng alak. Si Jason ay nahuli ng pulis na may hawak na bote ng alak ngunit si Sofia ay biglang dumating at namagitan sa ngalan niya. Dinala ni Sofia si Jason sa isang hotel at sinubukan siyang akitin muli. Gayunpaman, sa wakas ay sinabi sa kanya ni Jason na ang kanyang pag-uugali ay mali at hindi katanggap-tanggap. Ipinahayag ni Sofia ang kanyang pananabik na makasama siya na nagmumungkahi na gamitin nila ang kanyang kayamanan upang magsimula ng bagong buhay na magkasama sa Paris. Napagtanto ni Jason na si Sofia ay nagwala dahil sa tindi ng galit nito lalo na sa pagtanggi ni Jason sa kagustuhan nito. Umalis sila sa hotel at si Jason ay naliligaw kaya umupo na lang siya sa tabi ng kalsada at tumawag kay Zoe para humingi ng tulong. Nang maglaon ay nakipag-usap ang ama ni Jason kay Zoe na nag-aalok ng kanyang suporta para sa career ng musika ni Jason. Pagbalik sa paaralan, nakita ni Jason si Sofia na walang malay sa kanyang silid sa paniniwalang nagtangka siyang magpakamatay sa pamamagitan ng labis na dosis sa gamot. Nataranta si Jason, ito pala ay isang kalokohan para makuha ang atensyon at simpatiya ni Jason na hindi na kayang tiisin pa ang manipulasyon ni Sofia. Nagbanta si Jason na isusumbong niya si Sofia sa pari at principal ng paaralan. Nagbanta naman si Sofia na ibunyag ang kanilang ipinagbabawal na relasyon sa harap ng lahat.
Ilang sandali pa, nang nagtuturo si Sofia ng leksyon ay bigla siyang hinarang ni Sister Rebecca. Sinabihan ng principal ng paaralan si Sarah na pumasok sa normal dahil tapos na ang parusa sa kanya. Lalong tumitindi ang relasyon nina Jason at Sarah at madalas na nakikitang magkasama ang dalawa. Naging sanhi ito ng sobrang selos at galit ni Sofia. Nagplano si Sofia na patahimikin niya si Sarah. Kinagabihan, pumapasok si Sofia sa dormitoryo ng mga babae at naabutan si Sarah sa banyo. Patuloy na binugbog ni Sofia si Sarah hanggang sa nasugatan siya ng malubha. Naglagay si Sofia ng sabon sa sahig at nagpanggap na nadulas si Sarah at naaksidente. Ilang sandali pa ay nabigla si Zoe nang makitang nakadapa si Sarah. Agad siyang tumawag sa pulisya at iba pang kasamahan ng mga residente para humingi ng tulong. Napagpasyahan nila na ang mga sugat ni Sarah ay sanhi ng pagkahulog sa banyo. Nagtipon silang lahat sa simbahan at pagkatapos ng panalangin ay nilapitan ni Jason si Sofia at inakusahan na siya ang responsable sa biglaang pagkamatay ni Sarah. Gayunpaman, pagkatapos ng maikling pag-uusap nakita ng punong guro niya si Sofia sa mga kapitbahayan. Kahit na totoo ay hindi nagpakita ng takot si Sofia at nagalit siya kaya pinagbantaan si Jason sa pamamagitan ng pagpapakita sa kanya ng videotape ng kanilang intimacy. Pagkatapos ay binalaan ni Sofia si Jason na huwag ibunyag ang kanyang pag-uugali o kung hindi. Noong weekend sina Jason at Zoe ay sinundo ng kanilang mga magulang na sinadya ni Sofia na makipagkita kay Jason habang kasama niya ang kanyang pamilya. Humingi siya ng pahintulot kay Sister Rebecca na dumalo sa libing ng kanyang tiyahin. Naghahaponan sina Jason at Zoe kasama ang kanyang mga magulang sa isang restaurant nang biglang sumulpot si Sofia sa kanilang harapan at nagulat sila nang makita sila. Magiliw na binati ng mga magulang ni Jason si Sofia at niyaya siyang maghapunan. Samantala, tumawag si Sister Rebecca sa ospital para alamin kung nagsasabi ba ng totoo si Sofia sa kanya. Gayunpaman, ang ospital ay walang record ng pasyenteng binanggit ni Sister Rebecca. Pagkatapos ng hapunan ay tinanong ni Zoe si Jason na sabihin sa kanya ang nangyari dahil kinakabahan siya habang nasa paligid si Sister Sofia. Inamin ni Jason kay Zoe na may nangyari sa kanila ni Sister Sofia at pinagbantaan pa si Jason na ipagkalat ang video recordings nila.
Pagkatapos ay ipinahayag niya ang kanyang pagdududa tungkol sa pagkakakilanlan ni Sister Sofia. Sina Jason at Zoe ay pumasok sa silid ni Sister Sofia at nag-access sa kanyang computer. Sa kalaunan ay natuklasan nila na ang kanyang tunay na pangalan ay Laura Patterson. Sinadya ni Laura na pinaalis ang kanyang tunay na kapatid na si Sofia upang makalusot sa paaralan ni Jason. Ipinatawag ni Sister Rebecca si Sofia sa kanyang opisina. Ilalantad ni Sister Rebecca ang lahat ng kasinungalingan ni Sofia at isusumbong siya sa pari. Gayunpaman, habang papunta si Sister Rebecca sa pinto ay hinampas ni Sofia ang kanyang ulo at natomba si Sister Rebecca at nahimatay. Determinado sina Jason at Zoe na ipaalam ang pagkakakilanlan ni Sofia at nagmamadali silang pumunta sa silid ni Sister Rebecca. Nagpunta rin sina Jason at Zoe sa simbahan upang makita si Sofia. Sinabi nila sa kanya na alam na nila kung sino siya at ipapaalam nila kay Sister Rebecca ang katotohanan. Habang lumalala ang sitwasyon at galit na galit ay mabilis na pinatumba ni Sofia si Zoe at agresibong inatake si Jason. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pumagitan si Sister Rebecca at hinila si Sofia palayo. Sinamantala ni Jason ang pagkakataon kaya kinuha ang isang screwdriver mula sa kanyang bulsa at ginamit ito para pigilan si Sofia. Makalipas ang 7 buwan, matagumpay na nakapagtapos ang lahat ng mga estudyante.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.